Kailangan mong magbigay ng abiso. Hello, Miss Monica. Grace, bakit ka nakasuot ng guwantes? Nasa paaralan tayo, hindi sa kalye. Nasaan ang iyong mga kamay? Oh, nagpasya kang magdala ng cake sa opisina? Hindi, hindi mo pwedeng gawin yan. Hindi ko ito ipinasa pagkatapos ng lahat. Tigil!
Ano ang kinukuha mo? Ha? Ano yan? Globo ba? Hmm. Tingnan natin.
Tama yan, hindi ka makakatakas sa akin. Walang cake sa silid-aralan. Sige, pasensya.
Sige, tingnan natin. May iba pa bang magdadala?
Pagkain
Sa silid-aralan? Kaya kong gawin yan. Makakalusot ako sa kanya. Ah, uh, anong nangyayari? Grace? Hi, Miss Monica. Sisibi Kudandoki. Mufiba Katie. Napakagandang araw. Ano? Hindi, sobra na ito. Hindi ko pinapayagan ang mga ganitong matamis sa aking paaralan. Sa wakas, gumana ito!
Kaya kong tumawid gamit ang cake. Oh, nahuli ko rin.
Bumalik si Grace na may cake.
Hindi ko siya papapasukin sa silid-aralan. Hulihin mo ang sagot, miss.
Tumatalon sa akin ang aking bubu! Ang cake ko! Aray!
Tiyak na isang strike ito. Galing na tira. Grace, kung bumalik ka na may cake, tatawagan ko talaga ang mga magulang mo. Hayaan mong i-check ko. Wala kundi mga libro lamang. Mukhang naintindihan ako ng sampung beses. Pwede kang pumasok sa silid-aralan. Magsisimula na ang mga aralin.
Salamat, King Monica. Oo, naniwala siya rito.
Nadala ko ang katamisan. Sasabihin ko na sa'yo ang lahat at ipapakita ko sa'yo. Napagpasyahan kong boring lang at hindi sapat ang magdala ng isang piraso. Hi, Lily! Nagdala ako ng malaking cake. Saan ko itinago ito? Well, ang bag ko ang cake. Magka-cut ako ng isang piraso. Tingnan mo yan. Totoo ba?
Talaga bang naipasok mo ang cake? Diyos ko!
Oo, may ilang pagtatangkang hindi naging matagumpay, pero nagawa ko pa ring malampasan ng guro. Pero ngayon, meron akong cake na ito. Astig. Gusto ko itong tikman. Lily, tara na. Hmm, ang sarap. Ang galing. Bigyan mo ako, please. Siyempre, heto na. Salamat. Oh, ang sarap, ang galing, napakahusay at sobrang sarap. Line ko stars main zero bago mapansin ni Miss Monica. Ang M and M's ay magpapasaya sa algebra. Ang sarap! Tara na sa klase. Huminto. Hindi ka pwedeng magdala ng candy o kahit anong pagkain sa klase. Pwede mong itapon ang lahat sa basurahan.
Iyan na ba lahat? Pero napakaraming M and M's dito. Hindi ko ibabalik. Grace, huwag kang magmatigas. Ibigay mo sa akin ang candy. Mapupunta ang lahat sa basurahan. Uh-huh. Ah! Pinatay natin ang ilaw. Oh, ito ang aking M and M's. Oh, hindi. Miss Monica, ang sama mo. Grace, magsisimula na ang klase anumang sandali ngayon. Bilisan mo. Sa wakas, nasaan na ang mga estudyante? Oh, Quentin, napakaganda ng costume mo. Magandang hapon, Miss Monica. Hello, hello. Sandali, bakit mo suot ang sombrerong yan? Ano ang itinatago mo? Soda. Isauli mo, siguradong mapupunta yan sa candy bin. Ayokong makarinig ng kahit ano. Pumunta ka na sa silid-aralan ngayon at maghanda ka na. Ako ang unang tatawag sa'yo sa pisara. Magandang hapon, Miss Monica. Teka, susuriin kita para sa pagkain muna. Hmm, saan mo kaya itinatago ang candy? Ipakita mo sa akin ang iyong bag. Sige, heto na. Hindi akin yan. Oo, syempre. Sasabihin nila yan sa opisina ng principal.
Kamusta?
Kukumpiskahin ko lahat ng candy, lahat ay itatapon, at maaari kang pumunta na sa silid-aralan. Naglagay na ako ng maraming karatula, pero hindi sila nagmamalasakit. Ugh, mga batang yan.
May pupunta pa bang iba sa klase? Mukhang wala. Ayos, makakain ko lahat ng mga candy. Ang galing.
So na ang magiging pinakamagandang araw ng buhay ko. Lahat ng mahal ko ay akin at nandito. Malulunod ako sa tsokolate. Mas gusto kong umuwi at subukan ang lahat kaysa pumunta sa silid-aralan.
Mm, Miss Monica? Ah, oh, oo. Pwede natin kunin ang mga candy. Oh, halika. Mga babae, halika. Manahimik lang kayo para hindi siya magising. Tara na.
Name is Conjuring. Gusto ko yung hug sa mga kaklase ko. Ah, nandito si Miss Monica. Ah, Miss Monica, pwede na po ba akong pumasok sa klase? Tapos lang ang inspeksyon. May dala kang candy, aminin mo. Alam kong may mga tsokolate na nakatago sa mga bulsa mo. Kukunin ko na ang lahat ngayon. Halika na. Oo, nahulog. Magaling. Perpekto. Ngayon ay malinis ka na. Pwede ka nang pumasok sa klase.
Ang mga tsokolate ko.
Siguradong kukunin ni Miss Monica ang lahat. Kailangan kong makaisip ng ibang paraan. Oh, eksakto. Meron akong magandang ideya. Maaari akong gumawa ng makukulay na huba-buba na mga kuko. Magmumukhang totoo ito at malalampasan ni Miss Monica ito. Subukan natin sa mga kuko ko. Perpekto.
Tigil na ang pagtingin sa lahat ng iyong
Para sa sa ng
Fireball. Priya? Oh, Mering.
Walang anuman, hmm.
May tinatago ka ba sa bibig mo? Hmm, wala naman. Suriin ko nga ng mabuti ang mga tainga mo.
Mukhang malinaw na ang lahat. Pwede ka nang umalis. Teka, ano ang mangyayari?
Sa iyong mga kuko, Lily?
Wala, bago manicure. Wow, ang galing. Kamakailan lang ako nagpabagong... Manicure mo ako! Halika na, Lily. Nandyan na ako. Oh, ang ganda ng kuko.
Wow, nakapagpuslit ako ng chewing gum. Grace, tignan mo ang bago kong manicure. Wow, ang ganda niyan. Oo, pero makikita mo, mga nakakain na kuko yan. Kaya ko pang...
Ano? Ano?
Paano nangyari ito? Oo, tama yon. Mga kuko sila nagawa sa chewing gum at hindi man lang napansin ni Miss Monica. Nakapasok ako sa silid-aralan ng ligtas dala ang mga candy. Oo, masarap. Hindi ako makapaniwala sa aking nakikita. Pakiramdam ko nagkasala ako. Grace, ayos ka lang ba? Sa bagay, kakainin ko ang aking merienda.
Nakakatawang video ito. Kailangan kong ipakita kay Quentin na tumatawa. Oh my God, astig.
Oh, oh, tingnan mo yan, haha. Sobrang nakakatawa.
Ah, nandiyan pa rin si Miss Monica sa opisina? Seryoso? Hindi, hindi ko kayang dumaan sa kanya na may tsokolate. Kailangan kong mag-isip ng paraan. Oo, may naisip ako. Itatago ko ang tsokolate bilang isang telepono. Kailangan mo lang i-print ang mga sticker na parang telepono at ibalot ang tsokolate sa mga sticker. Ganiyan lang. Sobra. Walang makakahula na may tsokolate dyan. Hindi ko rin mahuhulaan kung hindi ko alam ang puwersa. Tara, tingnan natin ang life hack ko. Itago natin ang totoong telepono dito. Pero pumunta tayo sa tsokolate. Hello! Oo, Mama. Ayos lang. Magandang hapon, Miss Monica. Tigil, ano yung dala mo? Kinakausap ko ang mama ko. Ah, okay.
Pwede kang pumunta.
Yehe! Gumana ito!
Hindi ako makapaniwala. Ah, uh, saan nanggaling ang tunog na iyon? Jamie, may dalawa ka bang telepono? Sa tingin ko niloloko mo ako, Jamie. Ilabas mo kung ano ang nasa bulsa mo. Alam ko na ang tunay na telepono ay nariyan.
Oo. May dalawa akong telepono at tinatawagan ako ng mga nanay sa pareho.
Hindi, naintindihan ko ang lahat. Isa sa mga telepono ay tiyak na nakakain. Ibigay mo sa akin. Magkapareho ang hitsura nila. Pero ito ay talagang, hindi, hindi ito tsokolate.
Hindi ito nakakatawa. Ang ngipin ko.
Sige.
Alam! Pwede ko bang kunin ang aking telepono? Salamat!
Ay, nakalimutan kong magtanghalian, kaya kumakain ako sa klase.
Nanayap balat malapit sa opisina?
Hindi. Si Miss Monica na naman.
Anong sinasabi mo, tsokolate? Hindi pwede, Grace. Sige, pasok ka na, Lily. Hindi, hindi ka rin pwede sa popcorn. Nako. Quentin, pupunta ka ba sa study or sa dining room?
Ah, uh, tiyak na hindi sa opisina.
Kailangan kong makaisip ng isang bagay.
Ah, tama. May naisip akong ideya. Itatago ko ang lahat ng pagkain ko sa aklat.
Sa wakas, nagamit din ang aklat ng matematika.
Kasya dito ang buong tanghalian ko ng perpekto. Aba, si Ginang Monica ay hindi man...
Tingnan mo ito!
Tama yon. Ang talino ko talaga.
Papasok talaga ako sa klase. Oh, Lily, ibigay mo sa akin ang salamin. Hindi ko makita ang kahit ano. Ako ay...
Tiyak na mukhang mas matalino sa salamin. Tumigil sa pagiging nerd.
Magpapanggap akong...
Tigil! Ano ang kinukuha mo?
Nakikipagsastyrosis ng aklat sa matematika? Merong pagkakamali dito.
Hmm, tama ka, Quentin. Upang maintindihan ang isang bagay, kailangan mong buksan ang aklat. Maaari kang pumasok sa klase.
Salamat, Miss Monica! Akala ko napansin niya. Huray, pumasa ako! Ngayon makakakain na ako ng maayos. Hindi ko na kailangan ng salamin. Gutom na gutom na ako. Sobrang gutom. Simulan natin sa mga nuggets. Amoy masarap talaga. Quentin, paano mo nadadala ang McDonald's? Gusto ko rin. Ang sarap. Tuwang-tuwa ako.
Diyos ko, Quentin. Paano mo nagawa yan? Isa kang alamat.
Tara! Mga kaibigan, pasok na. Nagawa ko. At ngayon, makakakain na tayong lahat ng masarap na pagkain.
Laging may stock ng paborito kong Fantasota sa locker ko. Gustong gusto ko ito, pero hindi niya ako pinapayagang ipasok ito sa silid-aralan. Oh, Lily, kamusta? Ang talinong batang patuloy na naghahangad ng kaalaman araw-araw. Ipinagmamalaki kita. Kaya kailangan kong maging seryoso. Oh, Grace, hello. Nagsimula akong mag-aral ng chemistry dito at talagang interesado ako. Alam mo ba kung ano ang mangyayari kapag pinaghalo ko itong tubo sa ibang sangkap? Kaya hindi ko pa alam. Sana posible itong gawin ng eksperimento sa bahay. Oh, tama! Pwede kong ibuhos ang soda sa mga test tube. Bakit ka natatawa ng ganyan? Ibigay mo sa akin. Salamat. Pwede ka nang umalis. Aw, akin ito. Super. Ngayon kailangan kong ibuhos lahat ng chemistry na ito sa pag-release ng mga test tube. Ugh, anong gulo. Anong pangit na bagay. Wow.
Hindi iyon ang ginawa ko.
Hindi ala ng taganan.
Oo. Anong nangyayari?
Hindi ba? Hindi rin mapapansin ni Miss Monica na ito ay regular na soda, tama ba? Ibubuhos ko lang lahat dito sa mga test tube. Mahusay. Iba't ibang mga lasa rin. Kamangha-mangha, magandang hapon, Ginang Monica. Kamusta, Grace? Interesado ka rin ba sa kimika? Kahanga-hanga. Magaling. Salamat. Pwede ba akong pumasok sa silid-aralan? Sandali lang, kailangan kong ipakita sa iyo ang isang bagay. Sumama ka sa akin. Maupo ka. Magugulat ka, pero mahilig din ako sa chemistry kahit na gurong pisika ako. Subukan nating ihalo ang ating mga sangkap. May alam akong isang ligtas na eksperimento. Kailangan nating kunin ang tubong ito, ibuhos dito. Ngayon, kunin mo ito dito at isa pa. Hmm, bakit hindi gumagana? Oh, isa pa, please. Bigyan mo ako ng isang...
Huwag, Miss Monica, huwag! Pakiusap!
Oo, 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 kunin natin ito. At ito ang ating reaksyon. Ah, ano? Ano yung bagay na yan? Ano yan? Bakit amoy soda? Ano yung ginawa mo, Grace? Kaya kong ipaliwanag. Iinumin ko na lang lahat at mangyayari ang reaksyon sa akin.
Ah, ano? Hindi yan malusog. Ah, nakakapagpaliit sa akin.
At huminto na ito! Tingnan natin kung ano ang gusto ni Britney.
Tapos na! Gusto ko ng cocktail. Gusto ko ng maganda, masarap na cocktail. Um, Lola?
Superhero, maaari ka bang maglakad? Narito na ako. Kukuha lang ako ng kalabasa. Alam ko na kung ano ang gagawin ko. Ito ang magiging pinakamasustansyang cocktail para sa apo ko. Tiyak na kulang siya sa bitamina, kaya gagawa ako ng vegetable cocktail at kalabasa.
Oh, sarap!
Oras na para sa panghalo. Biniblend ko na ito. Oh, gumana naman, pero medyo kakaiba.
Tumigil.
Oh, Brandon, salamat!
Ayan ang mga salamin mo.
Salamat.
Salamat.
Pero nasa na ba ako? Oh, mahusay. Kailangan natin ng paaralan.
Magpasipsip ng straw at makakapasipsip tayo ng straw.
Saan ang Britney mo?
Medyo amoy okay lang.
Alam mo.
Lola, sige, tuloy na natin. Ano? Gagawa ako ng masarap na cocktail. Ibuhos ang lahat ng sangkap sa blender. Marmalade beer spanda. Masarap ito. Handa ka na ba? Kailangan natin haluin ang lahat. At oras na para sa aking krema. Tignan mo ang mga kulay ng bahaghari. Ibubuhos ito sa baso. At oras na para sa kaunting cream. Oh, hindi talaga ito gumagana. Gagamitin ko na lang ang mga kamay ko. At para sa dekorasyon, gumagamit ako ng kaunting strawberry syrup at ilang nerds na candy. Ang kintab at ganda nila. Tapos na ako.
Oh, Diyos ko!
Nga, ako na asing Farlolo. Kailangan tanggalin ang lahat ng makukulay na basura na ito. Gagayosing sarili kong mga sangkap. Gagawa ako ng sarili kong signature cocktail. Kailangan ko lang ng aking mga potion. Sa huli, nasusolusyonan ng chemistry ang lahat. Kailangan ko lang ng ilang sangkap para makagawa ng perpektong cocktail. Siguradong hindi pa nakakatikim si Brittany ng ganito.
Amen!
Ibinubuhos ang lahat sa aking beige bungo.
Wow!
Alaga!
Miyerkules!
Totoo ka pala.
Isang siyentipiko!
Pumaras wala sa Easter Boy. Konsel mo ng oras. Nakapuno na ako ng isang baso. Natira na lang ay ang lihim na sangkap. Pinaghahalo ang lahat. Oops! Mukhang masamang ideya iyon. Pero ayos lang. Buhay pa ako. Idinadagdag ang lihim na sangkap. Magaling. Brittany, pwede mo na itong subukan.
Oh, ang mga cocktail ko ay napaka-cool! Gusto kong subukan ito. Oh, may gatas pa! Ew, ang tigas talaga. Isang bangungot!
Sino ito?
Miyerkules, sobra naman yon. Ano?
Oh, Brainy, ano ang ginawa mo?
Pasensya na, Lola.
Ito'y...
Kasalanan ko! Ngayon, gusto kong subukan ito.
Brainy, ano ang ginawa mo?
Ang sarap tingnan! Napakalaki at maganda.
Anong nangyari?
Maari kong siguradong sabihin na mas malaki ito.
Ito ang antas! Oh, kaya binili ko ito.
Tama! Salamat, Bunso!
Salamat.
Sa pagkakataong ito, may naisip akong kawili-wili.
Salamat sa iyong
Gusto ko ng mga roll. Gagawin mo ba?
Sige.
Ha?
Susunod.
Sa tingin ko, handa na ang lahat.
Ano?
Saan ako magsisimula? Ako ang mauuna. Kunin natin ang nori. At ngayon, kaunting kanin. Ilalagay natin ito sa nori. At tingnan mo ang meron ako. Maglalagay tayo ng masiglang kulay dito. Oh, anong nasa loob nito? Hmm, kailangan ko ng isda. Hilaw ito. Nakakadiri. Paano kung magdagdag ng abokado at mangga? Ito ay magiging napakasarap. Iyan ang aking teknik, Lola. Umepekto ito! Pinagsama-sama ko ang lahat. Mukha itong hindi kapanipaniwalang maganda at umaasa akong masarap ito ng sobra. Hindi kapanipaniwala. Ngayon, kailangan ko ng kaunting krema, kaunting dilaw. At puti, magiging masarap at matamis ito. Konting strawberry syrup at tapos na.
Mas makapangyarihan ako para bumagsak sa'yo.
At wine curl sabot. Hanamay for the miyo kamana maayos na magluto ng rolls. Tas katunayan, walang mahirap dito. Kailangan natin ng kanin. Gumawa ng mga bola mula rito.
Bruha. Susunod.
Gagawin ko ito.
Ay, hindi ka pa rin paano wala yung pull up set sir paglalagyan ng caviar. Ay, magaring...
Creating kasnare sa dagsid ng kaun ng keso, kaya king gumuhit ng cute na gagamba.
Sa anong pattern?
At syempre, isang pulang sili.
Ihain ng nan and let. Ito ay ang aking balit tikabang. Ay dika na ito. Legend Miroyo dyan e madagal mong wasabi. House na ako.
Oh, Diyos ko! Ang sarap ng mga rolyo mo! Ano ang gagawin ko? Kailangan kong gawin ito ng mabilis! Ang pangunahing sangkap ay itim na kanin, isda, at ilang pipino at ilang keso. Oo, mukhang tama na yon. Sige, irorolyo na lahat. Ipakikita ko sa iyo ang aking recipe mamaya. Oh, hindi maganda ang itsura niyan!
Okay, ano ang dapat kong gawin? Hayaan mo akong mag-isip.
Sige, narito ang aking hulma. Gumawa tayo ng rolyo na hugis cake. Ilang nori, kanin, keso, at tuloy-tuloy na tayo!
Oy!
Kailangan natin ng ilang pipino at ilang isda. Yes! Kaunting spinach sa ibabaw at pwede na natin itong ihain kay Britney. Nagustuhan ba ito ng lahat? Sana magustuhan ito ni Brittany.
Ayos yan! Ano ang... Ayos ka lang? Wow! Ito ang unang beses na nakakita ako ng cake roll. Dapat subukan ko ito. Ay, lahat ay nahulog!
Nainip. Maruma.
Ngayon, marumi na ang mga kamay ko. Lola, hindi yon ang gusto ko. At ngayon, subukan ito. Oh, ang kislap.
Ang sarap ng pakiramdam.
At ang cream sa ibabaw ay matamis.
Paalam! Paalam!
Isawsaw natin ito sa pink na sarsa at tingnan ang lasa.
Masarap!
Ang iyong pagkain ay mahusay. At ano ito?
At yun ay astig.
Para sa kanin, nakakainip ito. Hindi ko ito gusto kahit kaunti. Paalam, Link!
At naisalo na at punong-puno.
Magaling! Yuhu! Hindi ako makapaniwala! Natalo ko na naman ang lahat! Ano kaya ang gusto ni Dish Baby ngayon? Cookies ito! Ang ganda ng drawing, Bud. Magagawa kaya ito ng mga bayani natin?
Sumang-ayon ang lahat.
Magaling! Kaya ko ito! Una, gagawa ko ng cookie dough. Kailangan ko ng harina. Nagbubuhos pa.
Iyan ay tanga. Hindi mo na kailangan ng harina. Magbasag ng itlog. Naiintindihan mo ba ito?
Oo, kailangan kong magbuhos ng gatas ngayon. Punuin ito! Magbuhos ng konting asukal. Matamis! At ang natitira na lang ay ihalo ang lahat. Oh, masyadong nagiging malagkit ang dough. Ang hirap!
At sandali lang, kailangan mo pa ng kaunti. Ngayon, masahin mo ang masa gamit ang iyong mga kamay.
Wow! Tingnan mo yan! Parang slime! Ipagulong natin gamit ang rolling pin. Ang ganda ng kinalabasan! Ngayon nagpuputol ng cookies sa iba't ibang hugis. Mayroon akong mga paru-paro. Ang galing nito. Ilagay ang lahat sa oven! Kailangan ko maluto ang cookies ko. Iniisip ko kung ilang degree ang dapat kong itakda. Hindi ko pa nga. Hindi, Peter the Max. Kayo, ano sa inyo?
At hindi iyon nakakaabala sa akin. Naghahanap ako ng recipe para sa pinakamasarap na cookies. Iyon ang bagay sa akin. Iyan ang talagang gusto ko. Oh, kailangan ko ng coco. Wednesday, pwede bang ibahagi mo?
Siyempre, Lola. Idadagdag ko na lang ang iba.
Salamat, baby. Oh, nasaan ang lahat ng kakao? Wednesday? Sige, kunin ang tsokolate. Hindi ito mas masama kaysa sa kakao. Babasagin ko ang maliliit na piraso ng tsokolate sa aking cookie dough. Dapat masarap ito. Oh, tumalikod lang ako sandali. Nadagdag na? Sige, hahaluin ko na. Ibigay mo sa akin ang cookies. Oh, huwag mong hawakan. Kailangan kong ilagay ang lahat sa oven. Magaling! Gawin natin ito. Itinatakda ang temperatura. Ayos at hintayin. Oh, ano yon? Ang cookies ko? At ang mga ito ay talagang itim. At ito? Well, ito sa iyo.
Pero bakit ang itim-itim nila? Nakakapanaginip ito! Nasunog ang cookies ko, Granny! Ang lungkot ko! Hindi ko alam ang gagawin ko! Oh, henyo ka!
Isang problema ang nalutas. Nilagay namin ang mga cookies sa basket. Gatas? Wala.
Gagawa ako ng pinakamasarap na cookie sa mundo. Kailangan kong tunawin ang tsokolate. Ang mga cookies ay puro.
Pudding. Tapat.
Isinasawsaw ko ito sa tunaw na tsokolate.
Ito ay magiging masarap at maganda.
Binudburan ito ng makukulay na sprinkle.
Lahat ay magiging...
Masarap! Ang galing! Handa na ang mga cookies ko. Falling Bee, oras na para maghapunan.
Ah, parang kailangan kong gumawa ng cookie. Pasiglahin natin ito. Ngayon, tuturugin natin ang lahat sa mumog. Magiging isang matamis na chocolate sponge cake ito. Ngayon, narito na ang whipped cream.
Di ko alam.
Isang kapan pan wala. Isang fatizens kermon de grind. Isa pang patong ng whipped cream. At kaunting chocolate syrup. Maghantarang bangharit. Ang ng Oreos. Tatanggalin natin ang kalahati. Isulat ang R I P sa palaman.
At ngayon?
Inilalagay ito sa nakakain na lupa, isang tasa ng asin, at mga pala para maghukay ng bulate.
Ang matatamis na buto.
Handa na.
Ako, ikaw.
Brittany, maaari mo nang subukan.
Tara!
Wow! Ang sarap ng lahat! Ano ito? Hindi mukhang cookies! At may pala! Mukha itong sementeryo! Jockey!
Subukan natin! Masarap!
At ano ang nandito? Napaka-cute ng mga paru-paro na ito. Gusto kong tikman! Oh, nakakahiya yan! Nasunog ang mga ito at kinakain nila ito kasama ng tsokolate.
Napakapigi! Ang bait-bait!
At saka, ikaw ba yon? Ito ba ay isang biro? Babanlawin ko ito ng gatas. Oh, cookies! Mukhang ganito ang pinintahan ko. At may chocolate! Gustong gusto ko! Pero ano ang pipiliin ko? Nakasalalay sa Miyerkules.
Ang stagufay ko ay halata.